Ganda ng kamatis oh. Kamatis naman. Ay.
Welcome sa Tongs T V. Manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa Tongs T V, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Yo mga katongs, andito na si Kasidling. Ha? Tigas yan.
Um, salamat ah.
Bakit?
<laughs>
Hindi pa yan. Tatlo pa yon. Dalawa pa yon. Dalawa pa. Pipilapan mo.
Wala, patay.
Ha? Atras.
Gas!
Ganito lang sana.
Ayos dito, hindi mainitan dito yan to. Sa hapon na lang.
Kaya ito makalis dito. <laughs>
Eh, ito araw. Kaya
May kasabay ba yan?
Dito sana sa
Sa? Ha?
Concepcion dito.
Concepcion? Ano?
Uy, so, so.
Ano yung kasabay yan? Ah, sili rin. Ano sili yan?
May kaya ta o ano ba lang? Bata ba?
May.
Kanino yung sili na yan?
Sa gitinda lang. Sa gitinda.
Ah.
Mga resi.
Ganda ng kamatis, oh.
Baligtad yata yan to.
Ah.
Baligtad.
Bakit?
<laughs> Di ba kabaligtad yung dahon eh. <laughs>
Ay.
Oh, may padagdag pa.
Dapat pala, binaba muna dun. Ganda ng kamatis natin mga katong. Ano?
Ito lang na, reset na.
Dahil, mo muna yan. Sa bungad na lang.
Napikpik. Nabale.
Ganda ng kamatis, oh. Kamatis naman. Ay. Alin yung si, ibang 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 variety raw?
Variety.
Ha?
Ito.
Ha?
Saan mo na ibang saan?
Basta.
Saan mo lagay?
Ano pa kumakain?
Ganda ng pangalan. Lot Lot. Lot Lot Balot. Lot Lot Balot, sumagot ka.
Sino natawagan doon? Wala akong kontak sa mga tao. Iwan ko dito sa inyo. Wala na number Angel.
May Gcash naman yun, ano?
Hmm.
Wala na si boss eh.
Wala, wala akong makatawagan na sa ano, mga bata. Mga bawas sa mga bata ngayon, kaya hindi ko nakukuha yung ano, ano.
Kape mo na yan. Boss.
Iba pala yung dahon nung
Yung palaya po.
Hmm.
ampalaya ng Nueva Ecija.
Hmm.
Parang kamatis.
Hindi, hindi ka matis ang palaya po yan.
Oo, ampalaya nga.
Madam!
Oh.
Pasa mo yung Gcash mo, Gcash ko babayad.
Ah, totoo yan?
Ang gusto mo, utang!
Oh, gusto mo patayin kita?
Ah, kaya hindi, tagay mo.
Bigyan ng asawa ko yung number ko.
Kape po.
Eh.
Tagay mo kaya hindi.
Ayaw mo?
six five yung sesend ko sa Gcash, ano?
Hmm.
De, kulang pa ako ng three three. No.
Ay, di ko napansin yung alaga mo.
Wala nga.
Natakot kayo?
three three yung cash, tas six five yung Gcash, ano?
Takot sa dalawa kagabi.
Yung kambing nyo, di ko nakita ngayon.
Ano yung tinapay?
Kape de.
Natakot.
Ay, mahulog yung cellphone.
Ano?
Hindi pa kumasya.
Okay po mga katongs, at ayan na nga po ano, uh, hindi tayo nakayari dito sa sili, pero konti na lang. Nandito nga po ako sa dulo. Ayan. Nandito ako ngayon sa dulo para ipakita sa inyo na hanggang dito may tanim na. Bali, mula dito hanggang dun sa likod ng kubo may tanim na nga po. Ang natitira na lang na tanimin dito sa sili, yan, hanggang dito may tanim na. Diretso po yan. Ngayon, yung block na lang nito ang natira na kalahati. Siguro kwanto, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pitong tudling pa mga katongs. Pero hanggang doon na lang yan sa sangka. Yung talong, ito yung hanggahan sa talong. Yan po yung talong. Talong, talong, talong. Tapos ito yung sili. Ayan yung talong. So, pito. Uh, ibig sabihin mga katongs, tanim na lahat nung may plastic na yan. Kaya bukas, yung dumating na si uh, yung dumating na kamatis, yun muna unahin namin. Dun sa taas pinatatanim ni boss. Uh, bukas didis didiskuhin ko yung yung pagtataniman, tapos hahaluin, susuyurin, at saka magtutudling, magpla-plastic, tsaka itatanim yung kamatis. So ngayon mga katongs, wala naman ako nakitang nalalanta or namamatay dito sa talong sa mga bagong tanim. Kaya maganda kasi yung uh, nabudburan ng Furadan. So ayan, hanggang dito na lang po yung walang tanim na sili. Yan, dito meron na eh. Tsaka doon sa bungad puno na rin po yun. So dito, ito na lang yung pitong tudling hanggang doon sa dulo.
So ayan mga katongs, isang araw na naman ang lumipas dito sa R R Farm, kung saan eh, yan, nakapagtanim na nga tayo ng sili, siling panigang.